Sa atin naman pong viewpoint, muli po isang issue ang atin pong itinanong sa ating mga kababayan at kayo din po kung meron kayong mga pananaw tungkol dito. Kung magkasala ba sa iyo ang isang tao, sino sa tingin mo ang dapat na humingi ng tawad? Kasi siyempre, automatic sabihin mo, eh natural, eh siya nga nagkasala eh. Alangan namang ako hihingi ng tawad, <laughs> eh siya ang nagkasala, no? Ano bang mga pananaw po dito ng ating mga kapwa-tao na sino ba dapat unang lumapit? Yan, ganyan, ano? Sino ba unang dapat na, eh siya nagkasala, eh, natural, siya dapat unang lumapit. O ano po ba ang iba't ibang mga bagay na maaari namang matutunan natin sa sinasabi ng banal na kasulatan tungkol dito? At kayo, ano ba ang inyong mga pananaw? Panoorin po natin.
Para sa akin, kung mayroong isang taong nagkasala sa akin na hindi ko alam ang dahilan at hindi ko alam na talagang nagkasala siya, siya ang dapat sabihin niya kung anong pagkakamali niya sa akin. Ngayon, kung alam niya yon, hingi rin ako ng tawad sa kanya kung nagalit ako sa kanya. Ganun. Pagdiskasan yung dalawa para maayos ang usapan. Pag sa huli, kailangan maghingian kayo ng tawad bawat isa. Hindi lang iisa ang hingi ng tawad. Pasensya na, ganun. Ganun din. Oh, nagkaintindihan sila. Baka hindi niya alam kung bakit ako nagalit sa kanya. At hindi ko rin alam kung bakit nagtatampo siya sa akin kung halimbawa. Kaya kailangan pag-usapan ng maayos. Kunin mo ang pinag-umpisahan ko, dahilan, the roots na dapat maintindihan ng bawat isa sa amin.
Bilang isang public servant din ako kasi nasa barangay ako. So tumutulong din ako sa lahat ng mga parte ng ano, kung ano man ang kailangan. Siguro sa akin kung ano, kung mayroon nagkasala sa akin, intindihin ko muna siya kung ano, bakit nagkasala siya sa akin, ano ang pagkukulang ko. And then kung wala, hindi niya ano, kasi siyempre nagkasala sa akin, iiwas yun eh. Ako muna sa kanya ang magpapahiwatig bilang isang servant. Sasabihin ko sa kanya, ano ang kasalanan ko, bakit? Bakit umiiwas ka sa akin din, ganun ba? Yung kuan, yung sistema. Kasi malalaman mo naman yung tao na mayroon sa yung Kasalanan or mayroon inaayawan sa'yo, iiwasan ka matik nun. So, ako muna sa kanya ang lalapit. Tapos, hingin ko yung panig niya bilang patunay din na yung kailangan talaga yung koordinasyon sa bawat isa. Para lang sa maayos na samahan o pagkakaibigan o kaibigan man, isang komunidad na matiwasay, maayos.
Pwede po ako kasi ano, parang pinapatawad ko siya kasi kahit alam ko naman na wala akong kasalanan sa kanya. Sa akin kasi yung Panginoon nga po eh, kahit wala po siyang kasalanan, siya po yung nagligtas po sa atin, yung parang winala po niya lahat ng kasalanan po natin. Walang mawawala sa'yo kung magpakumbaba ka, parang ganun.
Yung nagkasala po, manghingi ng tawad sa nagkasalaan. Halimbawa, ikaw, may problema ko sa'yo, sorry po, nak-nak, nagkasala ako sa'yo, hindi na ako na ulitin. Number one, ano ka Lord mag-sorry? Siyempre, walang perfecto sa tao eh. Magkasala talaga tayo, no? Maganda yung magpakumbaba tayo eh. Kaya sabi sa Mateo, yung magpakumbaba, pinapataas. <laughs> Yung pinapataas, pinapababa.
Pwede siyang humingi ng tawad sa akin kasi ako, mahaba naman ang pasensya ko. At tatanggapin ko naman na ang paghingi niya ng tawad, pinapatawad ko siya. Lalong-lalo pa nga sa pangkasalukuyan ngayon, isang araw pa lang nakalilipas, meron na nagkasala sa akin eh. Kung makikita niya ako at mapapanood niya ako kung sakali, okay lang sa akin yun. Pinatatawad ko siya.
Una ko patawarin yung sarili ko pagkatapos sa manghingi rin siya ng sorry sa akin, yun yung nagkasala. O siyempre, siya nagkasala. Kailangan humingi ng tawad sa Panginoon. Kakausapin ko pa rin siya na kailangan maghingi siya ng sorry sa akin para maging parehas kami maging masaya. Para ipapaliwanag ko sa kanya kung ano yung kanyang nagawang mali.
Siya po kasi, siya naman din yung may kasalanan kung bakit niya nagawa yun. Siya po yung gumawa ng masama sa akin din. Siyempre, kailangan niya din humingi ng tawad. Ako din po, hingi din po ako ng tawad kasi basta to, hingi din po ako ng tawad. Sasabihan na lang po na wag na lang uulitin sa susunod kung hindi man humingi ng tawad.
Biblia susundin natin, dapat yung pangang pinagkasalahan ng lalapit dun sa nagkasala sa kanya eh. Sa standard ng tao, baliktad eh, no? Dapat, ang gusto natin, yung nagkasala, lumapit sa atin. Pero sa Diyos, hindi eh. Ikaw na pinagkasalanan, ikaw pa pupunta sa Kanya para lang walang problema. Pakinggan mo ha, sa 18:15 ng Mateo.
At kung magkasala laban sa iyo ang kapatid mo, pumaroon ka at ipakilala mo sa kanya ang kanyang kasalanan na ikaw at siyang mag-isa. Kung ikaw ay pakinggan niya, ay nagwagi ka sa iyong kapatid. Datapwat kung hindi ka niya pakinggan, ay magsama ka pa ng isa o dalawa, upang sa bibig ng dalawang saksi o tatlo ay mapagtibay ang bawat salita. At kung ayaw niyang pakinggan sila, ay sabihin mo sa iglesia, at kung ayaw rin niyang pakinggan ang iglesia, ay ipalagay mo siyang tulad sa Hentil at maniningil ng buwis.
Ayan ang proseso ng pagsasama-sama sa loob ng iglesyang nasa Biblia, kapatid. Ano? Sabi, kung magkakasala sa'yo, laban sa'yo ang kapatid mo, pumaroon ka at ipakilala mo sa kanya ang kanyang kasalanan, ikaw at siyang mag-isa. At kung ikaw ay pakinggan niya, ay nagwagi ka ang wika sa iyong kapatid. So, sa iglesia, sa aming pananampalataya, ano, talagang ikaw na ang pinagkasalahan, ikaw pa ang pupunta at makikipag-reconcile. Kasi ang spiritual science na sinasabi ng Biblia, dapat gagawin natin lahat ng paraan para magwagi yung kabutihan. Yon. Kaya ikaw na ang pinagkasalahan, para magwagi lang yung kabutihan, ikaw pa pupunta. Yan ang nasa Biblia, kapatid.